Dakilang pintor, Leonardo da Vinci. Marahil nakikita na ninyo ang larawan sa kalendaryo o larawan na nasa kwadro na nakasabit sa dingding. Malimit pa na ito ay larawang inukit sa kahoy o tanso na dekorasyon sa mesa o nakapatay sa ibabaw ng altar. Iisa ang pinanggalingan ng mga larawang iyan. Naigaya silang replika ng orihinal na obra maestra ni Leonardo da Vinci na pinamagatan ng Ang Huling Hapunan. May kilalang kwento na naglaganap tungkol kay Leonardo da Vinci habang ipinipinta niya ang isang obra maestra niya na pinangalanan ng Huling Hapunan. Bagaman sinasabi ng ibang mga taong intelektual at mga tagaturo sa nakaraang kasaysayan ng sining na walang pruweba ang katotohanan ng kwentong susunod na ito, marami ang mga sekta ng mga nagtuturo ng Kristyanismo ang patuloy ng pagkukwento nito, dahil may mapupulot na aral dito tungkol sa kadalisayan at bendisyon ng ugaling makatao at tuwid na buhay. Ating pakinggan ang susunod na kwento na pagpupulutan ng aral, ang pagkakapinta ng Huling Hapunan. Ang Huling Hapunan ay larawang gawa ni Leonardo da Vinci. Ginawa niya ito sa laon ng pitong taon. Sa kanyang obra maestra na ito, lahat ng mga nailarawang figura nung labindalawang apostoles ni Jesus ay imahe ng mga totoong tao na pinili niya na gumanap na modelo para sa mga apostoles. Ang modelo ng imahe ni Jesus ang unang hinanap ni Leonardo. Taong mil kuwatrosyentos nobenta y kuwatro noong inatasan ng pinakamataas na otoridad ng siyudad ng Milan sa Italia, ani Duke Ludovico Storza si Leonardo na magpinta ng larawan na pinamagatang Ang Huling Hapunan. Daan-daang mga kabataang lalaki ang pumuntang nagpalista para sumubok na magmodelo. Sila ang mga pinagpilian ni Leonardo ng kanyang modelo para sa imahe ni Jesus. Masinsinan ang kanyang pamimili dahil ang kanyang hinahanap ay mukhang banal, dalisay at sadyang kaaya-aya. Subalit nahirapan siyang mahanap ang mukhang busilak na ang wangis ang pagkadalisay ay niwalang bahid na sala. Ilang linggo ang dumaan na naghahanap siya noon nung makita niya ang isang lalaking labing siyam na taong gulang. Nasa mukha ng kabataang ito ang hinahanap niyang uri ng pagmumukha na angkop na angkop sa imaheng sagrado na hanap niya. Imahe ni Jesus ang pinakauna niyang ginawa at anim na buwan niya itong ginawa. Sa mga sumunod na anim na taon, ipinagpatuloy ni Leonardo na ipininta ang larawan.
Inisa-isa niyang ginawa ang mga imahe ng mga apostoles, liban lamang ang imahe ni Judas Iscariote. Ipinasya niya na ang figura ni Judas ang huli niyang gagawin. Iyon na rin ang pinakapinal niyang imahe sa kanyang dakilang obra maestra. Si Judas ang apostol ni Jesus na nakipagkasunduan na tatanggap ng tatlumpung pilak bilang kapalit ng kanyang panlilinlang at pangtraidor kay Jesus. Mangyaring alalain natin na isa sa mga pinakamalapit na apostol ni Judas kay Jesus. Subalit lihim na itinuro ni Judas si Jesus sa mga Sanhedrin na naghahanap noon kay Jesus. Hinahanap nila ito upang dakipin at patayin. Lihim na ibinunyag ni Judas si Jesus sa mga naghahanap sa kanya sa hardin ng Gethsemane sa pamamagitan ng kanyang paghalik sa pisngi nito. Matagal na panahong namili si Leonardo ng modelo na aangkop sa itsura ni Judas. Ang imaheng hinanap niya ay ang mayabang, malupet, napupuot, at mabagsik na pagmumukha. Mukha ng kriminal na makasalanan, mukhang marka ng kasakiman, kasinungalingan, at mapanukso ang kanyang hanap. Subalit, bagaman maraming tiyempong paghahanap ang dumaan, nagsimula siyang pinanghinaan ng loob na baka wala siyang mahanap na angkop sa pagmumukhang hanap niya. Noong kinalaunan, may dumating na balita sa kanya na ang kanyang hinahanap na modelo ay matatagpuan niya sa kulungan ng mga preso sa ilalim ng lupa sa siyudad ng Roma. Ang, pres- ang presong ito ay sentensyado na noon na mabitay dahil sa pagpapatay. Kaagad na nagbiyahe si Leonardo at nagpunta siya sa Roma. Doon, idinatag sa kanya ang bilanggo. Pinagmasdan niya ito sa liwanag ng araw at naisip niya na ito na nga ang mukhang taglay ang hinahanap niyang wangis ng taksil at tagong kabangisan at katiwalian ng puso. Sa pamamagitan ng isang espesyal na permiso mula sa hari, dinala ang nasabing bilanggo mula sa Roma at ipinunta sa Milan, kung saan naroroon si Leonardo at idinatag ito sa kanya. Maraming buwan ang lumipas. Araw-araw na umupo ang preso sa harap ni Da Vinci habang ipinipinta nito ang kanyang imahe bilang Judas Iscariote. Madaming oras na ang bilanggo ay nanatiling tahimik na umuupo at hindi gumagalaw. Dumating ang araw na natapos din ni Leonardo ang pinal na imahe ni Judas sa kanyang obra maestra. Binilin ni Leonardo ang gwardiya na laging nagbabantay sa bilanggo. Tapos na, ika niya, maari na ninyo siyang kuhanin. Sige, ilayo niyo na siya.
Pinatayo ng gwardiya ang bilanggo at noong tangkain niya na itong ilayo kay Leonardo, hindi nila naantabayanan ang biglang galaw ng bilanggo. Kumawala siya sa gwardiya at humangos na pumunta sa harap ni Leonardo. Siya'y lumuhod sa kanya at umiyak. O Da Vinci, tingnan po ninyo ako. Hindi ba ninyo ako makilala? Nagulat na tumingin sa preso si Leonardo. Hindi, hindi kita kilala. Itong tiyempo lamang na ito na ipinantik kita na nakita kita. Mahinahon na sinabi ni Leonardo. Sa sagot na iyon ni Leonardo, tumingin ang bilanggo sa langit at nagsabing, O Diyos, ganun na po ba kalalim ang aking pagkakabagsak sa aking kasalanan? Ibinaling ng preso ang kanyang mga mata kay Leonardo at nagsabi, Leonardo da Vinci, pagmasdan mo akong muli at kilalanin mo ako. Ako at ako rin iyong inilarawan mo pitong taon na ang nakaraan. Ako iyong inilarawan mong imahe ni Jesus. Ngayon, ating kilalanin kung sino si Leonardo da Vinci. Isang dakila at iginagalang sa buong mundo na henyo ng siyensa at pintor si Leonardo da Vinci. Nabuhay ito noong panahon ng Renaissance o panahon ng pagpapanibago. Ang panahong ito ay pagitan ng siglo mil kuwatrosyentos at mil siyetesyentos. Dito sa panahong ito, sumibol ang mga bagay na namagsimula ng mga pagbabago sa pamumuhay ng tao. Ito ay dahil umusbong ang siyensa na siyang nagbigay ng mga imbensyong mga makina na magagamit sa pagpapabuti ng buhay ng tao. Sa pagkakatuklas ng mga paraang paggawa at paggamit ng makina at mga instrumento ay siyang nag-angat at nagpaalsa ng mga industriya sa kanlurang bahagi ng mundo. Unti-unti rin na ang sistemang pamumuhay sa kanluran ay napapunta sa bandang silangan, sa Asya at iba-iba pang mga bahagi ng mundo. Sa mga sumunod na siglo, dumami ang mga pagbiyahe sa karagatan ng mga bapor na pinapatakbo ng mga otoridad sa kanluran na bahagi ng lupa upang magdala at magpalakad ng komersyo at kalakal sa mga lugar na inaari at minamanihar nila. Ipinanganak si Leonardo noong ika-kinse, mil kuwatrosyentos limampu't dalawa sa Anchiano, pook itong malapit sa bayan ng Vinci sa lumang Republika ng Firenze o Florence. Sa ngayon, ang siyudad ng Florence ay bahagi na ng nasyong Italia. Napangalanan ito ng Leonardo di Ser Piero da Vinci. Maisalin ito sa Leonardo na anak ng iginagalang na tao na taga Vinci.
Isang notaryo o abogado sa Florence ang ama ni Leonardo. Kilala ito sa pangalang Piero di Antonio da Vinci. Si Caterina di Meo Lippi naman ang ina ni Leonardo. Noong bata pa si Leonardo, madalas itong tinatamad-tamad ang pakiramdam at maramdamin. Kaunti lamang ang formal niyang pag-aaral. Iyon ang kanyang pagpunta sa eskwelahan ay para lamang sa pag-aral ng matematika at pagsusulat. Ganon pa man, naramdaman ng kanyang ama ang galing ni Leonardo sa artes at sining. Ito ang dahilan na ipinadala niya si Leonardo kay Andrea del Verrocchio para mag-apprentice ito. Kilala at ginagalang si Verrocchio na pintor at iskultor. Popular siya sa buong Italia. Maliban sa galing ni Leonardo sa, uh, sa pagpipinta, bukod tangi rin ang kanyang sigasig na mag-obserba, mag-imbento at mag-isip. Marami ang mga bagay-bagay na kanyang interes. Sa sigasig niya, kahanga-hanga rin ang kanyang mga ideya na kanyang naiisip. Noong naging dalawamput apat na gulang na siya, naranasan niyang napapunta sa bilangguan dahil napasama siya sa grupo ng mga kabataan na gumagawa ng mga taliwas sa batas. Gayunpaman, wala namang nahanap sa kanya na pruweba na gumawa siya talaga ng labag sa alituntunin. Binawi ang kaso sa korte at pinalaya si Leonardo. Ilang taon pagkatapos ang pangyayaring iyon, gumawa siya ng disenyo ng dalawang kakatwang makina. Ipinaliwanag niya na ang mga makinang iyon ay pangbukas sa bilangguan mula sa loob ng presoan at hindi sa labas. Hindi lingid sa kaalaman ng mga nakakakilala kay Leonardo da Vinci na pinag-aralan niya ang paglipad ng mga ibon. Siya ang unang intelektual na nagdokumento ng kanyang mga obserbasyon tungkol sa galaw at mekanismo ng paglipad ng isang lumilipad. Ang kanyang mga sinulat tungkol dito ay naaayon sa mga naaral na kaalaman tungkol sa mga modernong disenyo ng eroplano at anumang makinang naglalakbay sa kalangitan. Mahalaga kay Leonardo ang kalayaan. Sinabi ni Giorgio Vasari, isang pintor at tagasulat ng mga biograpiya ng mga matataas at mga dakilang tao sa Italia, na malimit noon na binibili ni Leonardo ang mga ibon at mga lumilipad na nakahawla at ibinebenta sa mga palengke. Inilalako ang mga ito para lutuing ulam at pagkain. Bibilhin niya ang mga ito at pag nakalayo na siya sa tindahan o palengke, bubaks, bubuksan niya ang mga hawla at palalayain niya ang mga ito. Sobrang kinakatuwa niya ang makitang paglabas at paglaya ng mga ibon at ang kanilang paglipad ng pailanglang sa kalangitan. Sa kasalukuyan, ngayong panahon ng ikalawang milenya, limang daan mula noong ang taon mula noong si Leonardo ay nabuhay sa mundo, kinikilala pa rin siyang henyo. Nagkaroon siya ng kakaibang galing at kaisipan na naaangkop sa modernong panahon ngayon. May pitong libo na natipon ng mga sulat, disenyo at mga drawing na likha si Leonardo. Nakatagpo ang mga ito, nata, nakatago ang mga ito na li, sa libro na pinangalan ng mga kwaderno ni Leonardo o Leonardo's Notebooks at nasa pag-iingat ng museo sa London sa Inglaterra. Ito ang museo nina Alberto at Victoria o The Victoria and Albert Museum. Hanggang sa panahon ngayon, ginagamit-gamit pa rin na pag-aralan ng mga mananaliksik at mga intelektual ang mga nilalaman ng libro ni Leonardo na ito. Ang mga koleksyon na kanyang mga katha at gawa na naroroon ay pinupuri at pinaparangalan pa rin dahil sa laman nitong mga malalalim na mga kaisipan. Kasama doon ang mga pinahayag niyang mga obserbasyon tungkol sa buhay, mga kaisipan ukol sa iba-ibang mga sanga ng pagdunungan mula pilosopya, relihiyon, siyensya, matematika, aral tungkol sa lupa o geolohiya, pag-aaral ukol sa pisikal na katawan, anatomya, kahulugan ng timbang, kaugnay ng grabidad, at kahulugan at katuturan ng material na diwa o pisika. Sa mga maraming bilang ng kanyang mga gawang pangsining na obra maestra, kilalang kilala ang Mona Lisa. Isang dalagang tubo ng Florence ang siyang naging modelo niya na ang pangalan ay Lisa Gherardini. Noong matapos niya nang maipinta ang larawang Mona Lisa, pinangalanan ito ni Haring Francisco na una sa Pransya ng Le Gioconde o maisalin na ang masayahin. Mamahalin lahat ang mga gawa ni Leonardo, kabilang sa mga pinakamataas ang presyo na kanyang mga gawa ang The Last Supper o Huling Hapunan, ang Vitruvian Man, ang Salvator Mundi, ang Lady with an Ermine o Senyora na may Ermine, Saint John the Baptist o San Juan Bautista o San Juan na Tagabinyag, at Madonna of the Carnation o Birhen Maria ng Karnasyon. Malakas ang impluwensya ni Leonardo sa mga ibang magagaling na pintor na naging kilala na rin sa kasaysayan na galing sa panahon ng pagbabago o Renaissance, kahit pa ang mga sumunod na mga pintor sa mga sumunod na henerasyon. Marami sa kanila ang nangaral sa kanyang mga gawa. Meron din yung iba na nagpakay na lagpasan siya at dalawa sa mga ito ay naging dakilang pintor at iskultor.
Sila nina Rafael na nabuhay mula mil kuwatrosyentos walumpu't tatlo hanggang mil singkosyentos dalawampu at si Michelangelo na nabuhay noong mil kuwatrosyentos pitumpu't lima hanggang mil singkosyentos animnapu't apat. Noong mil singkosyentos labimpito, inanyayahan ni Haring Francisco ng Pransya si Leonardo upang magpinta ng larawan para sa trono niya. Nanirahan si Leonardo sa Chateau de Clou na malapit sa kastilyo ni Ari Francisco sa bayan ng Amboise. Doon na namatay si Leonardo noong Mayo dos, mil singkosyentos labing siyam sa edad na animnapu't pito. Maraming naipamanang kaisipan si Leonardo, kabilang dito ang mga aksiyoma at mga salawikain. Mahilig siya na magsulat ng mga palaisipang mga aksiyoma ng mga salawikaing nakakatawa dahil ito'y pasaring sa mga kakatwang makatotohanan. Sa kanyang mga natipon na mga sinulat, ang mga nadiskubreng mga aksiyoma ay pahiwatig sa isang bahagi ng kanyang pag-iisip. Una dito ang, kapag ang alak ay iinumin ng manginginom, maghihiganti ito sa lasing. Pangalawa, kapag magkatunggali sina tubig at banga, sasabihin ni Apoy na si tubig ay hindi dapat pumaibabaw kay Apoy na siyang hari ng mga elemento at sisikapin nitong palayasin si tubig mula sa banga sa pamamagitan ng pagpapakulo nito. At si tubig, bilang pamparangal niya kay Apoy dahil sa pagkamasunurin niya, bababa ito at lulunurin si Apoy. Ikatlo, si puno ng limon ay lumaki na mapagmalaki dahil sa kanyang kagandahan, at dahil sa pangkukutya niya sa kapaligiran niya, pinaalis niya ang mga halaman sa paligid niya. Noon si hangin ay dumating at umihip ng malakas ng diretso kay puno, puno ng limon, binunot ni hangin ito at inihampas ito sa lupa. Ikaapat, kung ang puno ng igos ay walang bunga, walang sisilip sa kanya. Noong naghanap ito ng parangal sa pamamagitan ng pagbibinhe, pinagyukuan siya ng mga tao at pinutol siya. Ikalima, nagtago si Alimango sa loob ng bato upang makahuli siya ng papasok na isda. Noong pinagmalupitan ng baha ang bato at inihulog ito, nabasag ito sa pagitan nila. Pang-anim, habang lumalayo ang paggulong ng pababang bola ng niyebe mula sa bundok na natatakpan ng niyebe, lalo namang lumalaki ito.
Ikapito, isang bato na hindi kalakihan ang itinulak ng ulan at nahiga ito sa mataas na pwesto sa isang magandang hardin sa ibabaw ng mabatong daan. Napaligiran ito ng mga damo na namumulaklak ng iba-ibang kulay. Pinagmasdan ng bato ang madaming bato sa daan sa ibaba nito. Nagkaroon siya ng pagnanais na gumulong pababa at sabi niya sa sarili niya, "Ano nga bang ginagawa ko dito sa kadamuhan? Gusto kong pumunta doon sa katulad kong mga bato." Kaya pinagulong niya ang sarili niya ng pababa at huminto sa kung saan naroroon ang mga gusto niyang mga makasama. Hindi nagtagal, nakaramdam siya ng hirap na palagi siyang nadadaanan ng kariton, ng bigat ng mga nagtatakbuhang mga paa ng kabayo, mga takon ng mga sapatos ng mga manlalakbay. Meron pa iyong mga nambaliktad sa kanya at inaapakan siya ng iba. Minsan-minsan, iangat niya ang sarili niya na puno ng putik o dumi ng hayop at inaalala niya ng walang kasaysayan ang dating lugar na kanyang iniwan, lugar na tahimik, ng matiwasay na kapayapaan. Ganito ang kahihinatnan ng mga aalis sa matatag at tahimik na buhay at pipili ng buhay sa syudad at titipon sa mga taong masasama. Ikawalo, dahil hindi siya makakontento sa maginhawa niyang paglipad, isang mapagmalaki at hindi mapakaling lumilipad ang natuwa sa lumulukso-luksong andap ng liwanag ng apoy ng kandila. Nagpasya si lumilipad na lilipad siyang susuot doon. Subalit iyong masidhi niyang kagalakan ay biglang naging pighati dahil ang kanyang pakpak ay sinunog ng apoy. Kung kaya, si kawawang lumilipad ay nahulog sa paanan ng kandila. Sa lubos na paghihinagpis at sama ng loob niya, pinunasan niya ang kanyang mga luha at iniharap niya ang kanyang mukha sa ilaw at nagsabi, "O salang ilaw, gaano kadami ang dumaan na iyong nilinlang na gaya ko, at kung tatangkain ko pa rin ang tumingin sa liwanag, hindi nga ba ang liwanag ng araw ang aking kikilalanin at hindi ang mapanloko mong kisap?" Ikasyam. Dahil kiniskis ang bakal, nagulat ang maliit na bato at nagsabi, "Bakit sadya mo akong ginugulo? Hintuan mo na ako. Malamang na pinag-aakalaan mo ako sa ibang tao dahil wala akong sinaktang tao."
Sumagot si Bakal, "Kung magtiyaga ka, matutunghayan mo ang nakakagulat na kalalabasan mo." Sa mga salitang iyon ni Bakal, nanahimik na lamang si maliit na bato at pinagtiyagaan niya ang nakuskos. Hindi nagtagal, nakita niya na ang sarili niya na nakakalikha na ng nakakagulat na apoy na marami siyang maaring matupad na gawin. Ganyan ang mga natatakot pag magsimula silang mag-aral. Sa mga kahuli, kapag kakayanin na nilang pangibabawan ang kanilang mga hinaing at magtiyaga silang magpatuloy na mag-aral, matatanto nila na sila'y makakalikha ng mga magagandang bagay. Ikasampo, natuklasan ni Tubig na naririto ito sa mapalalong karagatan. Sa sarili nito, nagkaroon ng pagnanais na pumaitaas sa kataas-taasang bahagi ng langit. Sa pamamagitan ng tulong ni Apoy, unti-unting pumaitaas na halipawpaw na animo hangin ang gaan niya. Sa pagpapaitaas niya, dumaan ang malamig at masigit pang magaan na hangin, kung kaya iniwanan na ni Apoy. Bigla-bigla na ang mga maliliit nitong mga partikulo ay nagkakandadikit at namuo hanggang bumigat. Noong pabulusok na sila, biglang linisan sila ng kanyang kaya, kanilang kayabangan. Bumagsak sila mula sa kaitaasan. At sa ganon, ininom ng tuyot na lupa si Tubig. Doon, nabilanggo si Tubig ng matagal na panahon at nagsisi sa kanyang mga kasalanan. Dito nagtatapos ang ating kuwento tungkol kay Leonardo da Vinci hanggang sa susunod na podcast muli.